Nagpaalala ang Department of Health laban sa mga sakit na may kaugnayan sa sobrang init. Kasunod ito ng babala ng PAGASA na pwedeng umabot sa 46 degrees Celsius ang heat index o ramdam na init sa balat sa Metro Manila ngayong araw. Babala ng DOH, ang ganitong temperatura ay pwedeng magdulot ng heat cramps at heat exhaustion na maaaring magdulot ng heat stroke o ikamatay kapag hindi agad natugunan. Kaya naman paalala ng Department of Health, kapag nakaranas ng pagkapagod, pagkahilo, sakit ng ulo, pagsusuka at pagkahilo habang nasa initan, sumilong na agad sa isang lugar na may maayos na bentilasyon. Alisin ang damit at mag-cold compress o magpunas ng malamig na basang bimpo sa mga mukha at singit-singit. Huwag na huwag ding kalilimutan ang palaging pag-inom ng tubig. At hanggat maaari, umiwas muna sa iced tea, soft drinks, kape o alcoholic drinks na maaaring makadehydrate. Umiwas muna sa paglabas mula 10 a.m. hanggang 4 p.m. Magbaon ng payong o sombrero, maglagay ng sunblock at magsuot ng preskong damit. Kaugnay niyan, maraming lokal na pamahalaan ang nag-anunsyo ng suspensyon ng klase kasunod ng heat index forecast ngayong araw. Inanunsyo ng PAGASA na aabot sa 46 degrees Celsius ang heat index o ang init na nararamdaman ng katawan ng tao sa ilang lugar, gaya sa Clark Airport sa Pampanga at Science Garden sa Quezon City. Nasa ilalim ito ng danger classification. Nangangahulugan din daw ito na patapos na ang Northeast monsoon season. Para sa iba pang detalye, makakausap natin si PAGASA Weather Forecaster Veronica Torres. Magandang tanghali sa iyo, Veronica.
Magandang tanghali din po, Miss Cheryl, pati na rin sa ating mga taga-subaybay.
Veronica, anytime ba ay posibleng magdeklara na rin ng dry season o tag-init kayo dyan sa PAGASA?
Opo, sa kasalukuyan, not ruled out po iyang posibilidad dahil around first half ng March to third week of March, posible po yung termination ng amihan season at after nun is dry season na po.
Ano pa yung mga hinintay na factors para magdeklara na na tag-init na or summer na?
Opo, so yung mga, isa sa mga nakikita natin na possible na indications kapag hindi naramdam yung surge or yung surge ng amihan po, kapag hindi na affecting yung northeast monsoon sa bansa natin, and then pwede na po tayo magdeklara ng dry season.
Hindi pa nga opisyal na tag-init pero nasa danger classification na yung heat index ngayon pa lamang. Aasahan ba na mas magiging mas mainit pa yung temperatura sa susunod na mga araw?
Opo, not ruled out nga po na mas tumaas pa yung temperatura natin sa mga susunod na araw dahil usually yung mainit talaga or yung peak ng init usually nare-record around kundi May ay April.
Sa kabila nito, posible pa rin bang makaranas ng maulap na panahon at pag-ulan?
Tama po. Ngayon nga po, kahit easterlies yung nakaka-apekto sa bansa natin, yung mga mostly mga probinsya at mga region sa may silangan natin ay nakakaramdam ng mga localized, ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. At kahit na sa dry season na tayo, may mga areas pa rin na posibleng makaranas ng mga localized thunderstorms.
Okay, papasok na yung dry season. Paano yung, wala na ba ang La Nina phenomenon? Hindi na umiiral or humina na ba ito?
Sa ngayon po, base po sa update ng ating mga kasamahang climatologist, ay nasa La Nina pa rin naman po tayo ngayon. Hindi pa naman po siya na to terminate at wala pa naman po tayo sa neutral condition po.
So ano yung pwede natin o dapat nating asahang panahon? Nasa La Nina tayo. Pag sinabi kasing La Nina, di ba, pag umulan, mas maraming ulan. Pero nasa summer season o dry season naman tayo.
Opo, so ang usual naman kasing nangyayari kapag La Nina is mas marami or posible na mas mataas sa normal yung rainfall na nararanasan po natin. So ang gawin na lang natin, i-check natin yung mga advisory kung meron tayong mga thunderstorm advisory. Check din natin yung ilalabas na heat index kung magiging napakainit ba sa lugar natin at maghanda na po tayo.
May nakikita ba tayo na since maaga yung pagtaas ng heat index, ibig sabihin nito mas mainit na summer ang ating aasahan?
Sa ngayon po ay posible nga po na mas uminit pa yung mararamdaman po natin, pero tignan din natin muna, wag muna tayo masyadong ang titingnan kasi natin yung observe. Tignan natin yung observe kung lagpas-lagpas na ba siya sa normal po natin versus sa forecast.
Kung ikukumpara natin last year, during this time of the year din ba nakaranas tayo ng ganito kataas na heat index?
Opo, so usually ang paglalabas kasi natin ng heat index is March 1. So although possible na titingnan po natin yung observed, check muna natin yung mga observed na magiging temperatura, and then doon natin malalaman kung malaki ba yung naging difference niya for the month of March compared to next month. Maaga pa rin naman po kasi ang Marso po ngayon.
Siguro ano na lamang ang ating paalala sa ating mga kababayan ngayong papasok na or papasok na tayo sa dry season o tag-init.
Opo, dahil nga papunta na nga tayo sa dry season, ay palagi po natin na huwag kakalimutang uminom palagi ng tubig kung hindi naman importante yung lakad natin sa labas. Manatili na lang tayo sa bahay natin at yung mga activities natin kung maaari, ilimit, kung lalabas tayo, mga outdoor activities, kung maaari pag agahan na lang natin, wag na muna tayong lumabas kapag tanghali.
Maraming salamat, PAGASA Weather Forecaster Veronica Torres.